May umang mga master, laki oh. Ayun, good day mga master. Welcome to my vlog. It's De Libangan. Another fishing adventure na naman. Ayan. Sama natin si paring Orly. Long time no see. Kagaling lang Iloilo yan. Nagka, nag-P W D yan eh. So ayan mga master, dito kami sa Banban spot. Ayan. Maghantay kami ng palutide. Hapon kasi ang low tide dito. So one na ng hapon. So set up tayo mga master, tapos fishing na agad. May kidlat. Huwag ka munang gigitna. Gilid-gilid muna tayo. Dito oh.
Sobrang tagal niya pare, oh. Pangit ang
Langoy. Huwag ka muna pupunta doon. Ha? Ayan, first cast. Bambugaan mo, magbugaan muna tayo. Ayun oh. Ay, sumabit.
Kaya isang bangka natin binili nila yun.
Ayan mga master. Pahinga muna tayo dito. Sama natin si paring Orly. Inuubo siya. Patilain muna natin yung ano, malakas na oh, kidlat. Okay lang kung umuulan eh, kaso kulog at kidlat. Kaya steady muna tayo dito. Lumipat kami ng spot mga master dahil may nag lalambat doon. So malakas ang ulan. Ayan. Hopefully huwag kang kumidlat. Medyo pababaw na mga master. Mag-try tayo dito. Tagal na namin hindi napuntahan to mga master. Banban spot. Bangos. Sabi ko sa'yo marami nag... Ayun! Ay! Sayang mga master. Strike. Parang may lambat dito pre. Pre. Parang may lambat dito. Ayan oh. Mga styro.
Dapat lagpasan natin yan. Nakakural tayo. Naglalagay kasi sila ng lambat mga master yan. Para pag nag, kasi maglo-low tide mamaya. Diyan sa malalim naglalagay sila. Para yung mga galing dito sa taas na isda matatrap. Tapos yung mga bababa, ma, masasala dito. Ayun mga master, oh. Lagpasan lang natin yan. Ayan. Gusto mo nating angatin yan para makita kung may huli. Pero bawal mga master. Kaya yung last video ko, nakita ko yung talakitok sa may net. Pero hindi ko inangat kasi nga bawal. Parang binabastos mo yung may-ari ng ano, lambat. So, respetuhan lang. So, buti naman hanggang dyan lang yung lambat. Sana. Ay, meron pa doon. Ayan. Ayan mga master, oh. Nakalinya kasi kaya bis, ano, halata mo naman na lambat yan. Ayan. Puro lambat sa spot ah. No place to cast.
Oh no!
No place to cast. Yun na yung malakas na ulan. Ulan ka lang. Huwag, ha? Huwag kidlat. Nakakatakot. Ayun, fish on mga master. Nakadali din. Ayun, nakita rin ng grouper mga master. Ayan, first catch natin. Ito ang kadalasan na huli dito mga master. Yan. Good size na to. Kunin natin. Ay, nakahuli siya. Aray ko. Ayan mga master, oh. Um, ganito talaga kadalasan na huli dito. Ganitong size, ganitong isda. Ang dami yata nila dyan.
two zero. Ayun. Sumabit. Sayang. Ayun. Master. Dali. Ano kaya ito mga master? Wow. Grouper, foul hook. Ayan. Dalawa na rin tayong grouper. Ay. Pang lapo-lapo lang ako eh. Ikaw pang grouper ka eh. Ay pang barakuda ka eh. Ha? Fish on? Malaki? Ano pala? Barakuda? Wow. Kakaraming barakuda ka na. Uy, ang laki pre. Parang bangus. Laki mga master. Dali ni paring Orly. Barakuda. Puro mahabang dali mo ah. Puro mahabang nadadali mo. Baka talaga pre. Ayun. Fish on mga master. Eh, sinabit pa. Wala. Bulabog. Barakuda? Dami dyan ah. Ayan, mga master. Uy, laking grouper din oh. Ayan. Thanks God. Ay. Parang pinipili ng ano mo ah. Lure mo yung hinuhuli niya. Oo.
Medyo magaling lang talaga siya.
Oo nga, ang galing ng lure mo. Barakuda lang yung hinuhuli.
Ay, wag. Ayan, fish on mga master. Ay, malaki-laki, barakuda mga master. Ay, sinabit. Ayan. Ah. <laughs> Baluktot na baluktot si ano. Barakuda yata to, grouper mga master. Ay. Ay, ano mga, mga master oh. Anglat, ay oh. Tawag dito. Mangrove snapper mga master. Ayun oh. Yun. Dali mga master, mangrove. Ha? Di ko maipakita yata kasi mga ano. Ayan mga master oh. Mangrove, one down. Alright. Mangrove, mga kalahating kilo mga master, ganun. Ha? Mga kalahating kilo. Woohoo. Hindi mo lang nasiksik yan? Meron? May huli? Nakadali tayo ng mangrove mga master. Ang saya-saya ko. Ayun oh, dali na naman paring Orly. Sabit. Luchi ka, kala ko ano na. Ha? Oo. Ba't di ka mag... Ilagay mo na sa maganda lagayan. Paring Orly, nakarami na ng barakuda mga master. Tayo may apat. Ayun oh. Mamaw na naman mga master. Mamaw pre. Kuda na naman. Wow. Checkered.
Tangina, nakakaingit ah. Dami mo nang huli ah. Yo. Malaka, ayun. Fish on mga master. Uy. Um, okay, goods na to. Pwede na to mga master. Kasi ganito naman palagi ang huli dito, ganito kaliliit. Oh. Oh, susunod ako doon. Busin ko lang maliliit dito. <laughs> Wala akong mahuling ano eh. Malalaki eh.
Huli ko.
Uy, puno na.
Dagat.
Puno na mga master. Talagang magaling si paring Orly sa barakudahan. Nahagisan mo na ba dito? Ubus mo na? <laughs> Yun lang. Sinasabi ko eh, huwag tayong papahuli dapat kay paring Orly. Kasi nanguubos talaga yan. Yung madami na maliliit, tatalunan sila eh. Mm, fish on mga master. Grouper. Ay, sinabit. Sinabit mga master. Labas na. Ay, wala na. Labas. Labas ka na. Ah. Grouper mga master. Ayan, pangmaliitan lang talagang huli natin. Pangdaing, baby.
Alam ko lang sana humuli ng isda.
Yong? Hinuhuli ba yun? Hindi kinakapa? Ayan, fish on mga master. Ano? Good size na grouper mga master. Oh.
Laki ah.
Oo ah. Makakawala. Mm, fish on mga master. Grouper. Uy, checkers. Ay, grouper mga master. Ayan. Pwede na to. Pasok na siya sa pangdaing. Pero masarap talaga na grouper mga master. Yung maliliit. Pangdaing, pagdadaingin mo. Maliliit lang. Mga three fingers. Yan.
Kalahating may araw, kalahating wala. Ayan. Ayan ang panahon dito sa amin mga master. Ayan o. Ayan mga master. Fishing update tayo. Ayan ang huli ko. Fishing update tayo mga master. Um, may naligaw na isang ano. Ano man tawag dito?
Mangrove.
Mangrove snapper mga master. Tapos mga ano, lapu-lapu mga master. Yan ang kadalasang nahuli sa spot. Kadalasan ko nahuli ha. Pero si paring Orly mga <laughs> master. Ayan ang kadalasan niya nahuli, barakuda. Wagi na naman si paring Orly. Oh, ang haba.
Ganda pa welcome pa rin, oh.
Oh, gandang pa-welcome. Ayan. Welcome sa'yo paring, paring Orly. Oh. Oh, yabang pa talaga oh. Ang ganda ng mga size ng barakuda mga master. Ayan. Tayo, anglat lang. Pero at least may huli tayo.
Ayan mga master.
Master, out na sa fishing. So, nakaland tayo ng mangrove snapper dito sa spot. Tapos, mga good size na grouper. Tapos yung ibang medyo maliliit, yung mga three fingers kamo. O two and a half. Ano siya, kinuha ko pa rin kasi mag-iipon akong pangdaing natin mga master. Pangdaing ko sa mga susunod na araw. So, kasama natin si paring Orly. Napakalupit talaga ng pagbabalik niya. Puro mahabang nadali niya mga master. Pare,
Ma- siyempre masaya.
masaya kaso hindi ka nag-vlog.
Oo. Hindi ako nakapag-vlog pero mainit ang mata ko, may labong eh.
Oh.
<laughs>
Wag yan, maliit pa yan. So ayan mga master, maraming maraming salamat at umabot ka sa video na to. Uh, sa mga solid kong supporters, tsaka sa mga silent viewers ko dyan. Shout out sa inyo. Ayan. Tapos na naman ang ating bagong fishing adventure mga master. So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, tight lines. Enjoy fishing mga master. Fish on.